Old booklet saving banks. Paano ba ito mabubuksan? Walang susi. Yan. Since mga 1923. Made in US. Hard to find na rin to. Pasadya to eh. Unang bangko sa Pilipinas, malapit dito sa Intramuros. Paano nga ba siya mabubuksan? Walang susi. Kuha ho tayo ng lumang clip. Ito yung clip, binaklas ko na eh. Oh. Ayan oh. Yan po, binaklas ko na. Para may idea rin kayo, pag may mga luma kayong ganito, kaysa masira nyo, pakikita ko sa inyo kung paano buksan. Ito, clip lang po siya. Basta clip ng notebook, libro, ganyan, pwede po yan. Wala pong susi, sarado po siya. Sarado. Pag pinersa nyo to, masisira to, sayang. Gagawin natin is, buksan natin, gagamitin natin itong clip book. Papasok mo lang dito, itong isa sa butas, yung isa dito. Ngayon, iikot mo ng pakanan. Pakanan po, pakanan. Dandahanin mo lang, o kaya pwersahin mo rin. Basta pakanan. Bubukas po yan. Kaya lang malambot po yung clip na nakuha natin. Up, hindi pumasok. Wait lang. Bumukas po, di ba? Ganyan lang po, madali yan. Ayan lang po gagamitin nyo, bubukas yan. Kasi dalawa po yata clip niyan ito. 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 Yun nasa gilid. Ayan po, dalawa yan lang. Hindi nyo siya mabubuksan. Kabilaan po yan. Oops, tumalsik. Laklip lang po ng box. Ito, kabilaan po kasi yan, oh. Ito. Ito yung isa. Pag pinilit nyo, masisira lang yung booklet nyo. Ganun lang po yung tamang pagbukas. Sasarado ko na ulit. Nag-lock. Tapos, ulitin po natin ulit.
Yan po. Pasok lang ulit. Yung isa, pasok lang din. Yan, pag pumasok, pakanan, bukas. Okay po. Comment na lang po kayo ulit pag ano, may mga katanungan. Thank you.